Hello mga ka-Rosalie! Good morning! It's blessed Thursday morning. Ang topic ko ngayon mga ka-Rosalie, paano ma-monetize ang maraming violation? Katulad ko mga ka-Rosalie, no? Bilang isang baguhan na naghahangad na maging isang vlogger, content creator. Lahat mga ka-Rosalie ay gagawin mo para maabot mo ang mga minimithi ni Lolo Mitz. So, katulad ko mga ka-Rosalie, bilang isang baguhan na creator, gusto ko maraming views. Gusto ko maraming likes. Gusto ko maraming mag-share ng aking mga videos. So, ginagawa ko lahat na may ma-post lang ako mga ka-Rosalie. Minsan, hindi ko alam na, ay, labag pala sa batas ni Lolo Mitz ang mga videos ko. Hanggang sa maabot ko na mataas ang mga followers ko, lahat gagawin ko, mga ka-Rosalie. Pero si Lolo Mitz, may guidelines. So minsan, nagpo-post ka lang, katulad kong mga baguhan, hindi mo alam na bawal pala. Copyright ang tawag dyan. So sa akin mga ka-Rosalie, gusto ko lang, no, na may i-post din ako araw-araw. Hindi ko alam na ayun pala is copyright, no? So minsan, makikita mo lang sa support inbox mo na yung post mo is copyright. Minsan, buksan ko yung support inbox ko, ah, ang daming copyright mga ka-Rosalie, no? So sabi ko, bakit ang iba, ang ibang mga creator, bakit parang para-pareho lang naman yung mga music na ginagamit, bakit copyright yung sa akin? O di ba mga ka-Rosalie? So minsan hindi mo din alam kung bakit nag-copyright ka. At di ba sa tulad kong baguhan mga ka-Rosalie, lahat tayo nag-i-expect, di ba mga ka-Rosalie, na sana may mag-views ng aking mga post.
May mag-watch ng aking mga videos, o diba? May mag-share ng aking mga pinupost, o diba mga ka-Rosalie? Expected na natin yan sa mga ating mga followers. Sino ba ang mga creator dito na nag, hindi nag-expect ng may mag-views ng kanyang mga videos? Hindi wala, di ba mga ka-Rosalie? So, sa dami kong post, Rosa, uh, mga ka-Rosalie, na minsan kinukuha ko sa TikTok na parang hindi sa akin, di ba? Yun nga ang sabi nga ni Lolo Mitz is copyright. So, tinatanggap ko yun mga ka-Rosalie, no? Dahil sa baguhan pa lang ako, hindi ko din alam kung anong gagawin ko. Basta maipost lang ako mga ka-Rosalie. Hanggang sa na-notice ko na ay, mag-aapat na buwan na ako, hanggang ngayon hindi pa ako na-monetize. Naabot ko naman yung mga minutes at mga followers na ini-expect ni Meta. Yun mga ka-Rosalie ang ginawa ko. Dinelete ko yung mga unoriginal content ko. Nagbawas lahat ng dashboard ko. Lahat, hindi naman lahat mga ka-Rosalie, nag, nagbumaba lang yung aking ibang dashboard. So sabi ko, kung hindi ko siya i-delete mga ka-Rosalie, hindi din ako ma-monetize, di ba? Lalo na sa isang post ko before na siguro mag-start pa lang ako mga ka-Rosalie na mag-vlog, is may na-post ako accidentally na tinatanggap ko yun mga ka-Rosalie na alam kong mali, no? Pero baguhan pa lang ako noon. So ang gusto ko lang doon mga ka-Rosalie is for for fun, o diba? So bawal, bawal at alam ko talaga na bawal yun mga ka-Rosalie. So ina-expect ko na yan na mangyari sa account ko. So ngayon mga ka-Rosalie, na-monetize na ako. So naabot ko no yung, ko yung hinahangad ko na magiging isang monetize sa in-stream ads. Alam mo ba mga ka-Rosalie kung ano ginawa ko? Dinelete ko lahat ng mga videos ko na unoriginal content. So yun ang iniisip ko mga ka-Rosalie, kung hindi ko siya i-delete, no? Hanggang sa pag-post lang ako walang mangyari. Nasayang yung ibang mga views ko, pero okay lang mga ka-Rosalie. At least, at last mga ka-Rosalie, isa na akong monetize sa in-stream ads. So, very thankful ako mga ka-Rosalie kahit nag-red ang aking dashboard.
Okay lang. Nag-wait lang ako siguro mga ka-Rosalie, one week. Na after na delete ko yung lahat ng mga violation na sinasabi ni Lolo Mitz, lahat ng mga post ko na against sa kanya, dinelete ko yun lahat mga ka-Rosalie. At ito na ang hinahangad ko. One week lang ang hinintay ko mga ka-Rosalie. Kaya katulad sa inyo mga ka-Rosalie, kung alam nyong violation, i-delete nyo lang. No problem. Hayaan yung mag-red ang dashboard nyo. Importante, ma-monetize tayo. So very thankful ako talaga sa inyo mga ka-Rosalie na nag hihintay ng aking mga post, no? Very much supportive talaga kayo mga ka-Rosalie. So thank you very much. Salamat sa inyong lahat. Salute ako sa inyo mga ka-Rosalie. Thank you. See you in my next vlog.